Meron tayong mga larawan dito ng mga batong marka na ipinadala ng ating ka-T H para ito ay ating masuri at mapag-aralan ng mabuti. Dito sa unang larawan ay ating nakikita ang nakaukit na simbolong ito. Meron itong dalawang nakapatayong linya at sa kanilang pagitan ay meron itong isang butas. Dito naman sa ikalawang larawan ay nakikita natin ang nakaukit na simbolong ito. Ang simbolong ito ay binubuo ng isang triangle na may buntot dito sa kanyang ibabaw na bahagi. Maliban dito ay napansin ko na rin ang dalawang maikling nakaukit na linyang ito. Dito sa ikatatlong larawan na ito ay nakikita natin ang kabuuang itsura ng bato na kinalalagyan ng mga nakaukit na markang nahanap ng ating ka-T H. Dito sa kanyang gilid na bahagi ay ang nakaukit na triangle na may buntot. At dito naman sa kanyang ibabaw na bahagi ay ang dalawang nakaukit na linyang may butas sa kanilang pagitan. Kung nais mong maging matagumpay sa iyong paghuhukay sa mga nakabuong kayamanan ni Yamashita, ang tagumpay na ito ay nakasalalay sa tamang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para mas lubusang mahasa ang iyong kakayahang ito, sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng iba't ibang mga marka. Base sa aking naging pagsusuri sa nakaukit na simbolong ito, ay may tatlong puno sa paligid na nakaayos ng patrianggulo. Sa mga nakakaalam, ito ay mas kilala sa tawag na triangulation. Isa itong karaniwang paraan na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka gamit ang mga bagay sa paligid at ang pagkakaayos ng mga itong nakatrianggulo. Ayon sa ating ka-T H na nakahanap sa markang ito, ay may tatlong puno ng mga kawayan na may pagkakaayos na nakatriangle. Pagdating naman dito sa kanyang buntot na ito, ang ibig sabihin nito ay corner o isang sulok. Ang dalawang maikling linya naman na katabi nito ang siyang sumasagisag sa nakabaong deposito sa lugar.
Kaya sa kabuuan, ang depositong ating hinahanap ay nakabaon sa isang sulok ng tatlong mga puno ng kawayan sa lugar na naka-triangulation. Pero ang tanong ay, saan sa tatlong sulok na ito ang tinutukoy ng markang ito na kinalalagyan ng deposito? Ang kasagutan sa tanong na ito ay ating masasagot sa pamamagitan ng pangalawang nakaukit na simbolo sa ibabaw ng batong ito. Ang ikalawang nakaukit na simbolo sa ibabaw ng batong ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang treasure deposit is in the spring. Ibig sabihin, ang nakatagong deposito na ating hinahanap ay nakabaon sa lumang sapa o sa isang matubig na lugar. Ang kaugnayan ng kahulugang ito sa kahulugan ng katabi nitong nakaukit na marka ay ating maipapaliwanag sa pamamagitan ng sketch map na iginuhit ng ating ka-T H sa kabuuan ng lugar na kanyang sinusuri. Dito sa sketch map ng ating ka-T H ay ating nakikita ang tatlong mga puno ng kawayan na naka-triangulation. Sa bahagi na ito ay dito niya natagpuan ang batong may nakaukit na mga marka. Ito ang kabuuang sketch map ng ating ka-T H sa kanyang site. Nakikita natin na ang kanyang site ay may isang sapa o ilog at ito ay may anyong maihahalin tulad natin sa letrang Y. Base sa aking mga karanasan, ang mga posibleng kinalalagyan ng nakabaong deposito ay sa mga bahaging ito. Pero sa tulong ng mga markang natagpuan ng ating ka-T H, dito natin malalaman kung saan sa tatlong bahagi na ito ang tamang kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap. Balikan ulit natin ang dalawang nakaukit na markang ito. Ang markang ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa isang sulok ng tatlong mga puno ng kawayan na naka-triangulation. Kaya ibig sabihin ay pwedeng sa sulok na ito nakabaon ang deposito o pwedeng dito sa sulok na ito at maaaring pwede na rin sa sulok na ito. Pero ayon sa markang ito, ang sulok na ito ay malapit sa matubig na lugar. Kaya base dito sa ating sketch map na ito, ay alin sa tatlong sulok ng triangulation ang pinakamalapit sa matubig na lugar? Walang dudang ito ang sulok na tinutukoy ng mga nakaukit na marka.
Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmo zugwalt at gmail dot com. Sa aking patuloy na pagsusuri dito sa sketch map ng ating ka-T H ay meron pa siyang ibang mga nadiskubre na mga marka. Pero ang mga markang ito ay hindi niya nakuhanan ng aktwal na larawan. Sa aking pagsusuri ay napansin ko ang tatlong mga markang X na ito. Kung mapapansin mo, ang mga ito ay meron ulit pagkakaayos na isang triangulation. Sa bahaging ito, ang X na marka ay may kasamang markang tatlong mga X na nakaukit sa ibabaw ng isang bato. Ang ibig sabihin ng markang ito ay General's Treasure. Ibig sabihin, isang general ng mga sundalong Hapon ang responsable sa pagtago ng kayamanan sa naturang lugar. At kapag isang general ang responsable sa pagtago ng kayamanan sa lugar, ibig sabihin ay isa itong napakalaking kayamanan. Ang hugis heart o pusong bato na ito ang siyang higit na nagbibigay kumpirmasyon na isang napakalaking deposito ang nakabaon sa site na ito. Dito naman sa ikalawang bahagi na kinalalagyan ng markang X ay walang gaanong mga karagdagang marka na katabi nito. Kaya isa lamang itong marka para mabuo ang palatandaang triangulation sa lugar na ito. Dito sa ikatlong bahagi na kinalalagyan ng markang X ay may isang old house o lumang bahay. Ang isang old house, base sa aking karanasan, ay isa itong napakaimportanteng marka dahil napakakaraniwan sa mga sundalong Hapon kung saan ay kanilang ibinaon sa ilalim ang kanilang dalang mga kayamanan. Kaya naman marami sa mga dayuhang Hapong treasure hunters ang naghahanap ng mga old houses dahil alam nilang may mataas na posibilidad na may nakabaong kayamanan ni Yamashita sa ilalim nito. Base sa aking kabuuang pagbasa sa mga marka, ayon sa sketch map ng ating ka-T H na ito, ang depositong ating hinahanap ay nasa bahaging ito.
Ang sabi ng karamihan ay napakahirap basahin ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon dahil ang mga ito ay sadyang napakakomplikado. Pero pagdating sa mata ng mga dalubhasa, ang pagbabasa ng mga marka ay hindi talaga ito gaanong komplikado na di tulad ng inaasahan ng karamihan. Kaya sa pamamagitan ng patuloy na paghasa sa iyong kakayahang magbasa ng mga marka, hindi magtatagal ay masasanay ang iyong mga mata na bumasa ng mga marka ng tama. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si Marvin Opiar na tiga Bukidnon. Shoutout kay ka-T H na si Gojong two. Shoutout kay ka-T H na si Zakaria M K na tiga Mindanao. Shoutout kay ka-T H na si Gladys Ann Quaton na tiga Bukidnon. Shoutout kay ka-T H na si O F W in Tao na nanonood sa Dubai. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.